Pinikpikan. Kaya may pinikpikan kayo?
Ubos na po, sir.
Ubos na.
Bukas na ulit.
Anong meron, te? Itag.
Wala din.
Gusto kong tikman eh. Walang... Saan pa kayo?
Wala rin papaitan. Ano?
Saan kayo pwedeng makabili ng... Wala na ibang bilihan dito.
Ano, ang pinikpikan?
Yung mga... Oo, yung...
Wala bang pinikpikan sa baba? May pinikpikan house?
Saan banda yun, te?
Yun sa baba. Diretso lang, uh, left side pag ano ka.
Ah, diretso lang yan.
ten minutes lang lalakarin.
Basta diretso sa baba.
ten minutes na lang lakarin.
Sige, sige. Thank you, te. Ito, Sagada Fish Restaurant. Baka meron dito. Tignan natin. May pinikpikan kayo dito? Magkano yon? Ha? four nine nine. Pang maramihan yata yan eh. Pang maramihan ba yan? <laughs> Gusto ko lang yun. Walang solo-solo lang ito eh. four nine nine, pinikpikan. Saan kaya meron ganun, boss? Saan kaya meron yung solo-solo lang?
Hindi ko po alam. Try niyo po sa baba.
Pinikpikan house daw eh. Sa baba, meron pa sa baba?
Sa market po, na-testing niyo po po.
Oh, ubos na daw eh. Kaya sa baba na lang.
Lakwatserong Motorista.
Dami talaga dito ng ano, kainan. Kaya lang, hinahanap ko talaga yung pinikpikan. Tapos pagkatapos natin kumain ng pinikpikan, sa yogurt house naman tayo panghimagas. Ano ba? Napasulok-sulukan na ako ng Sagada. Wala pang pinikpikan. Ito, pinikpikan, no? Pinikpikan this way. Ay, ito, ito. Pinikpikan. Ayan. Pinikpikan this way dito. Is open. Pinikpikan house. Ito, ayan to. Dun. May pinikpikan pa kayo? Magkano po?
Ayan.
Pinikpikan two hundred, no? May kasamang kanin na yun.
Meron.
Unli rice, hindi naman.
Hindi naman.
<laughs>
Good enough.
May itag na yan, te.
Siyempre naman.
Pinikpikan sa... Sige, yan. Gusto ko yan.
Isa lang?
Oo, sana lang. Ako lang kakain. two hundred. Pinikpikan. Pinikpikan house.
Yun, titikman ko rin. Yun. Yung kanin, te. Ito na. Ito yun, oh. Itag, itag. Pinikpikan. Sarap. Sarap talaga. Parang may aftertaste.